Uh, hello po, good morning po sa ating lahat. Uh, welcome back to ating YouTube channel. For today's video, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa dami ng feeds na atin pong ipinapakain sa ating mga alagang baboy. Kasi, mayroon pong natatanong, bakit daw po ang dami ng feeds na pinapakain? Then, bakit daw po uh, per meal, ang daming, uh, per, per kain, ang dami daw feeds na pinapakain? Hindi ba raw magtatae po yung ating mga alagang baboy? So, kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. Ngayong araw po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa dami ng feeds na atin pong ipinapakain sa ating mga alagang patabaing baboy. Doon po sa aking previous vlog mga kaibigan, mayroon pong nagtatanong, ah, bakit daw sobrang dami ang pinapakain, and then hindi ba daw magtatae yung mga baboy sa sobrang dami, and then per pakain ba daw yung dami ng feeds na atin pong ipinapakain sa kanila. Doon po sa starter feeds mga kaibigan, yan po ay nag-range ng day one to day thirty. Yan po yung range niya. Ang range po yung papakain ay zero point five to one kilograms. So, between that day mga kaibigan, day thirty, day one to day thirty, kayo na po bahalang mag-a-adjust from zero point five to one kilo. Basta maximum po ay one kilo lang po yan hanggang day thirty. Sa grower po, ganun din po. one kilogram to two point five, uh, two point two five kilograms, day thirty-one to day ninety. So, yung range mo mga kaibigan ay two months. So, between the two months mga kaibigan, kayo na po bahalang mag-a-adjust ng feeds na dahan-dahan. Basta, pagdating po ng malapit na po ng day thirty, siya po ay makakaubos na po ng uh, two point two five kilograms sa isang araw o per araw. Pagdating naman po ng finisher feeds mga kaibigan, ganun pa rin, uh, day ninety-one to day one hundred five or one hundred ten, two point two five to three kilos. So kayo po rin ang mag-a-adjust niyan. So per araw, per biik po yung ating pagkain. Ngayon, kapag kayo po napapakain ng dalawang beses o tatlong beses isang araw, yung aking pong sinasabi na dami ng uh, feeds na inyong ibibigay, ay hatiin nyo po yan kung ilang beses kayo napapakain. Halimbawa sa uh, finisher stage, malapit na po ibenta yung mga alagang baboy nyo o malapit na pong i-harvest. So, inyo na pong ipapakain ay uh, three kilos per day na. Siya po nasa siguro wa, ninety-five days pataas. So, ninety-five days pataas, pwede na po yung makakaubos ng three kilos per day. So, ibig sabihin ng three kilos per day, sa isang araw, siya po ay makakaubos ng tatlong kilo lang. So, kapag kayo po ay nagbibigay ng pagkain ng uh, dalawang beses, kayo po ay magbigay sa umaga ng one and a half kilo, sa hapon po ay one and a half kilo din po mga kaibigan. Kapag tatlong beses kayo nagbigay sa isang araw ng pagkain, Umaga, isang kilo, tanghali, isang kilo, hapon, isang kilo. Yan po ang ibig sabihin ng per meal, per day, per baboy po mga kaibigan. Kung ilang beses kayo napapakain, i-divide by nyo lang kung kaano kadami yung feeds na dapat yung ibigay sa mga alagang baboy nyo sa loob po ng isang araw. Para hindi po kayo malito, yan lang ba inyong tandaan. Halimbawa, dito po sa grower stage, two kilos per day yung maximum o two point two five kilos, kilograms per, uh, per day yung maximum. Sa isang araw, sa umaga, pwede po kayo magbigay ng dalawang beses lang po sa isang araw. Sa umaga, kayo po magbigay ng one kilo. Sa hapon po mga kaibigan, pwede po kayong magbigay ng one point two five kilograms. So sa isang araw, siya po ay nakaubos ng two point two five kilograms. Basta, kayo na po bahalang mag-a-adjust. Huwag niyo pong biglain na isagad sa dami o maximum na feeds. Dahan-dahan niyo pong i-adjust yung dami ng feeds doon po sa inyong mga alagang biik hanggang aabot po sa mga maximum days po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon. Maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.